Ilan ang kasya dun sa boat na yun?
Oh, kasi,
Maliit lang eh, sabi mo.
oh, maliit lang po.
Kaya nga, ilang tao lang?
Siguro kasya
10?
10 o mga ganyan siguro.
Hindi ka makakatayo, makalakad-lakad na gano'n kasi maliit lang eh, di ba?
Maliit lang. Opo, maliit lang po.
Tapos after 5 hours, sumakay na kayo ng malaking boat.
Opo.
Yung malaking boat na yun, ilan na kasya doon?
Marami.
100 na kasya.
Marami po.
Oo, kasi yun na yung pumunta ng Malaysia.
Po.
So, Madam Chair, since lumabas si Alice Guo na walang record sa immigration, lumabas din ito si Shiela Guo na walang record sa immigration, baka magkasabay silang lumabas, Madam Chair. Baka pwede natin tanungin ito kung magkasama ba silang lumabas. At paano sila lumabas? Dahil wala kang record, di ba? Shiela Guo, wala kang record paglabas. So, pwede namin malaman kung paano ka lumabas dito sa bansa? Yes. Pakisagot.
Miss Shiela Guo?
Opo.
Tatanungin ko yung mga ahensya, yung teorya nila, paano kayo lahat ni Alice Guo nakalabas. Pero tinatanong na rin kayo ngayon, baka pwede niyong simulang sagutin kung paano kayo nakalabas sa Pilipinas.
Madam Chair, baka pwede niya tanggalin yung face mask niya.
SP Pro Tem, maaari niyo bang tanggalin mask niyo, Miss Shiela?
Pakitanggal yung face mask para
Para klarong namin ikaw marinig. Briefly lang muna po kasi pagkatapos ng unang sagot nyo, tatanungin muna namin yung mga ahensya. So, yung pinaka-sagot ninyo, paano ba kayo nakalabas sa Pilipinas?
Pwede mo pakitanggal sila. Mababait naman kami lahat dito. Huwag kang mag-alala. Sige, paano ka lumabas?
Sakay po kami ng boat.
Ha?
Ano po?
Sasakay kami ng boat sa dagat.
Boat?
Ah, sumakay kayo ng boat sa dagat.
Saan?
Saan kayo galing? Saan kayo sumakay?
Hindi ko alam yung lugar.
Pero dito lang sa Metro Manila, Luzon?
Opo.
O pumunta kayo Mindanao?
Siguro.
O doon kayo sumakay?
Mindanao yan.
Saan po yung Mindanao? Hindi ko alam.
Hindi. Galing ka dito Manila. Paano kayo sumakay ng boat? Sumakay muna kayo ng eroplano o bus bago kayo sumakay ng boat? O tell us the details.
Wala po.
Anyway, establish naman talaga na hindi kayo dumaan sa immigration.
Dito lang.
Wala kayong immigration records. Pakishare na lang sa amin paano kayo lumabas para makorek namin yung mga sistema na yan.
Opo. Dito lang po kasi galing kami sa bahay. Tapos may sundo sa amin na isang sasakyan.
Bahay. Saan kayo dinala?
Diretso sa
Anong klaseng sasakyan?
van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung saan yung lugar. Siguro biyahe kami ng ilan oras. Hindi ko masabi.
Mga ilang oras?
Hindi ko matandaan yung matagal din.
Araw kayong umalis, then gabi kayo dumating doon, or araw kayong umalis, araw din dumating?
Ah, halos tapos ng dinner.
Pero umalis kayo ng Manila, araw pa.
Gabi.
Gabi rin. So umalis kayo ng gabi, and then dumating kayo doon.
Hating gabi.
So isang buong araw kayo bumiyahe?
Hindi po. Hindi siya isang buo araw. Kung makasiguro after dinner, 7 o 8. Tapos ang lating namin hating gabi na po.
Ah, so mga 5 hours by van.
Hindi ko sure kung tama pa kasi hindi ko maano sa oras po.
Madam Chair?
Tapos just one more follow-up and then before SP Pro Temp.
Yeah.
Anong klaseng boat yung sabi niyong boat na sinakyan niyo?
Yung maliit na puti.
Maliit na puti. SP Pro Temp?
Sino yung driver na sumundo sa'yo?
Hindi ko kilala.
Pati plate number na sasakyan, di mo alam.
Hindi po.
Ilan kayo ron sa van?
Po?
Ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley po.
That? Sabay pala kayo ni Alice, lumayas.
<laughs>
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh, yun na.
At yung pagbiyahe niyo ni na Alice para umalis sa Pilipinas na bumiyahe kayo mga 5 oras, dumating ba kayo sa Pangasinan?
Hindi po. Alam ko Pangasinan hindi.
Hindi Pangasinan ang inabot nyo.
Kasi ano siya eh, Manila, tapos lampas pa eh. Hindi ko alam yung lugar kasi hindi ako kabisado.
Lagpas pa ng Pangasinan.
Maybe Bataan?
Hindi po. Papunta Manila po.
Madam Chair, ilang oras kayo sa barko? Yung biyahe niyong barko? Diretso kayo Malaysia?
<laughs> Hindi po.
From Pilipinas? Saan?
May palit.
Ha?
May palit yung mas malaki pa.
Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Matagal din.
Ilang oras nga?
Ilang oras nga?
Siguro hating gabi kaming sakay tapos halos umaga na.
Umaga na. Tapos yung malaking barko.
Pero hindi pa masyado kita yung ano.
Yung malaking barko, ano siya? Pasaheroan, cargo ship, o fishing ship, or i-describe mo, yate.
Yate.
Hindi ko alam kung ano ship.
Yung luxurious yacht. Ano siya? Yung malaking barko.
Parang fishing ship ata, hindi ko alam kasi hindi ako marunong.
So, fishing ship dahil may nakita kayong mga lambat at mga isda?
Hindi. Oh, yung lake na panghuli na fish.
May net na panghuli ng fish.
Tapos yun na. Dumating na kayo ng Malaysia through that boat na malaki.
Opo.
Malaysia kayo dumating o Indonesia?
May sasakay pa ulit. May sasakay pa ulit.
Ha?
May palit pa isang ulit.
Palit pa uli ng isang barko. Anong description ng isang barko na pinalit?
Yung maliit naman na parang kulay
Tapos,
blue or green ng
yun na, diretso na kay Malaysia.
opo.
Miss Sheila at mga kasama, gusto ko lang i-reiterate yung order of questioning natin dito sa ating hearing. Siguradong babalikan namin ang pagtatanong sa inyo, Miss Sheila. Gusto ko lang i-reiterate yung order of questioning pagkatapos ng chair ng subcommittee in order of arrival, si Sen Sherwin, si Chair Coco, Chair Raffy, Sen Doroy, SP Pro Temp Jinggoy, at Sen Joel.
Sorry, Madam Chair, nauna ko ha.
So, okay, oh, it's okay, Sen Doroy.
I jumped the gun. <laughs>
Okay,
Madam
Sorry, sorry.
so
Chair,
Thank you.
babalikan po natin yung order of questioning.
pwede po bang i-clarify lang?
And Sen Joel, yes, before we go back to the chair's question.
Just one thing that I'd like to clarify from our resource person.
Yes, Sen Joel. Yes, sorry, Sen Joel. Just before you ask your question to the,
Oh, I'm not gonna ask question. It's more of just to clarify what she said.
just before your, okay, just before your clarification, follow up lang dun sa tanong ko kanina, Miss Sheila, sabi niyo hindi Pangasinan ang inabot niyo. Zambales kaya?
Hindi ko alam eh, yung lugar kasi hindi ko kabisado sa buong Pilipinas po.
Okay. All right, balikan na. Okay, balikan namin kayo mamaya. Sen Joel.
Sheila, kasi kanina binanggit mo magkakasama kayong tatlo ni Wesley tsaka ni Alice dun sa bahay.
Po. Opo.
So, magkakasama na kayo na pinuntahan noong van sa bahay. Saan tong bahay na ito?
Sa farm po.
Sa farm in Tarlac.
Po.
Tapos, sabay-sabay kayo mula sa Tarlac, mga 5 oras napunta kayo ng Pantalan, tapos sumakay kayo ng maliit na white boat, sabi mo. Yung white boat na yun, mga ilang tao kayong nandun? Estimate lang.
Hindi ko masabi. Ah, sa laki?
Ilan kayo? Oo. Hindi, ilan ang kasya dun sa boat na yun?
Tatlo kasi.
Maliit lang eh, sabi mo.
Oh, maliit lang po.
Kaya nga, ilang tao lang?
Siguro kasya
10?
10 o mga ganyan siguro.
Hindi ka makakatayo, makalakad-lakad na gano'n pagka, kasi maliit lang eh, di ba?
Maliit lang. Opo, maliit lang po.
Tapos after 5 hours, sumakay na kayo ng malaking boat.
Opo.
Yung malaking boat na yun, ilan na kasya doon?
Marami.
100 na kasya.
<laughs> Marami po.
Oo, kasi yun na yung pumunta ng Malaysia.
Po.
Okay. Salamat, Madam Chair.
Salamat, Sen Joel.
Thank you for the clarification.
Madam Chair.
So, yes, Chair Coco.
Ako, I'm a lawyer. I'm fair with my compañeros. Attorney David is raising his hand. So if we can recognize him, ano ba, what does he want to raise?
Yes, Chair. I was about to recognize Attorney David na nagsasalita dito dahil isa rin silang resource person.
Ah, correct.
Briefly, please, and then babalikan po ng Chair yung order of questioning.
Salamat po, Your Honor. Thank you, Your Honor.
Attorney David.
Your Honors, please, considering that the resource person is already subjected for inquest before the National Bureau of Investigation, DOJ, in this interest of fairness, Your Honor, may because she is waiving her right against self-incrimination, I was discussed Discussing this with her earlier, but in fairness, may we at least request for an executive session as to the manner and how she left the country?
The chair will act on that at the proper time, Attorney David, pag binalikan namin si Ms.
Madam Chair,
Sheila for questioning.
Yeah,
Well taken yung point at saka yung request. And may I remind all of us na kapag may abogado tayo dito na counsel or counsel din ng ibang resource person, actually hindi namin sila pinasasalita.
Yes, Your
But of course, you are allowed to speak dahil kayo rin po ay resource person sa hearing na ito.
Thank you, Your Honor. Apparently, Your Honor, she might be, she might not know.
So the chair will return to this. Excuse me, Attorney David.
Yes, Your
The chair will return to your request for Ms. Sheila at the proper time.
Last word, Your Honor. Apparently, she might not know that she might be incriminating herself.
Yes.
For the in fairness, Your Honor, may at least, Your Honor, executive session, Your Honor.
Very well taken, Attorney David, and the chair will act on it at the proper
Madam Chair.